Yan mga kabotots, sa magandang magandang araw po sa inyo dyan mga kabotots. Ayun, nandito tayo ngayon sa aking makina. Ito po yung makina ng bangka ko mga kabotots. Kung titignan po niyo mga kabotots, talagang napakaganda pa na po. Kasi talagang maalaga ako sa makina eh. Ito ay 27 taon na po ito. Nasa akin. Ayan, ito ay galing pa sa biyenan ko. Pero matagal na po ito, pero napapakinabangan ko pa po. Kaya lang, hindi ko na siya nagagamit sa loob ng, simula nung nag-COVID, hindi ko na siya nagagamit. Tapos nasira pa yung kanyang tambutso sa kalumaan na. Ito kasi luma-luma na po ito eh. Pero makina okay pa po yan. Kahit paano sa loob ng 27 years old, okay pa po siya. Pero lahat ng mga ganitong makina ngayon sa amin, wala na. Sira na lahat. Yan. At tapos po, hindi ko pa kasi magagamit gawa ng delikado. Gawa ng siyempre sa tagal ko lang hindi nagagamit sa bangka. O pero siya umaandar po siya. Pero baka pag yung pinandar ko sa bangka ko ito, paitirik ako kasi matagal na hindi napapaandar eh. Kasi palitan po siya ng langis. Stock na po siya eh. Matagal ng stock. Mga 3 taon na po siya mahigit stock. Tapos palitan po siya ng langis. Tapos kinakailangan po siyang asintahin. Babaklasin ito po lahat. Babaklasin yan. Ito, babaklasin to, yung ibabaw na yan. Tapos pati yung ano, pati ito. Tatanggalan siya ng ano, tatanggalan siya ng langis. Tapos papalitan. Tapos aasintahin. Kapag nasinta po siya at nalinis na po yan, pag yung umandar na tumuga na, pwede na po uli siya sa dagat. Yan. Tapos sasubukan po natin paandar mga kapotots. Talagang matagal na po ito hindi napapaandar. Tapos tingnan natin. Let's go. <clears throat> Paandarin natin. Tingnan natin kung okay pang andar. Ayun, andar. Diba?
Ba, ayaw na umandar.
Andar, tagal kasing stock eh.
Stuck na eh, stuck. Aba. Wala na gasolina.
Ano ba? Sinalina ko nga eh.
<laughs> Ala ko, wala nang gasolina eh. Kabatots muna ang titignan natin.
Aba, hindi one click yan ah.
Wala na.
Ang tagal na pa-stock. Ang makina ni Kabatots. Aba, hindi mapaandar ni Kabatots. Pakasarado.
Saan
Ayun po si Bombaho. Ano? Si Bompanis po pala. <laughs> Yan. One click.
Yun.
Yun! Ah? Ay, hawakan!
Ala.
Dapat pala si Bompanis ang ano.
Anda na to ah.
Dapat pala si Bom... Yun! Umandar na! Maingay na! Ah, ay, hawakan. Aba? Ba't ba nakawa? Yan, ako, tagasan ng gasolina, oh.
Naglunod. Yan, naglunod to, naglunod.
Naglunod na, naglunod.
Naglunod. Ito talaga ito pag yung matagal na ano, matagal na pag matagal na siyang stock, naglulunod.
Oh, naglulunod po.
Pero under yan.
Naglulunod po.
Na.
Naglulunod.
Diba?
Ba, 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 ba.
Umandar na, wala ulit.
Nawala na naman. Ay, si Kabatots ah. <clears throat> Nakawang, nakawang.
Wala.
Nawala yata. Nawala yata ang... Eh, naglulunod ba to?
Lulunod eh, oh.
Kaya hindi umandar. Naglulunod.
Hindi ngayon lang yan.
Naubos na yata ang gasolina.
Lulunod eh. Ito tayo, naglulunod. Pag umandar naman ito, tuloy-tuloy na.
Oh, ba tayo magdiretso?
Wala ka ba na?
Yeah.
Wala pa.
Yeah. Ayos na makina. Ayos na. 3 minutes, yeah, 3 minutes.
Ah.
Oh, pinagpawisan ako mga kapatots. Ah, tuga na siya. Kasi naglulunod eh. Ah, tulang-tulang gasolina, naglulunod. Kaya naglulunod ng gasolina kaya nahirapan ako magpaandar. Ah. Yo, okay na. Ay, Bonbon. Yun mga kapatid, sa pinahirapan ako ng makina ko. Ang tagal bago umandar, gawa na naglulunod siya eh. Naglulunod ang makina kaya matagal. Kasi ganun talaga makina ito, pag naglulunod, mahirap paandarin. Pero nung umandar, tuloy-tuloy na. Ah, pagpawis na mga kapotots. Yan mga kapatid, punta tayo sa bangka ko. Pagod ako. Gawa ng ilang sati ako dito. Ang dami. Mag-umandar. Punta tayo sa bangka ko mga kapatid. Tingnan natin siya kung ano na itsura doon sa dagat. Let's go.
Yan mga kabotots, andito tayo sa aking bangka. Yan. Talagang taklob-taklob to mga boss. Talagang ingat na ingat ako dito. Tinaklob ako para kasi sobrang init, para hindi masira yung mga parka. Yan. Oh, maganda pa naman itong bangka ko mga kabotots. Oh. Ito po siya, pangalan King Rolly. Yan. Tapos ang diferensya lang po niya, kapiraso lang po mga kabotots. Yan. Yan, ito lang yung diferensya niya mga kabotots. Itong kapiraso. Yan. Ito lang. Pero okay ito lahat. Yan. Tinakloban ko kasi para kasi pag yung sobrang init, papangit yung ano niyan, parka tsaka baol. Pag meron siyang taklob, okay lang. Kasi mas matagal na rin yung stock, matagal na rin hindi nagagamit. Ayan, maganda po talaga itong bangka ko mga kabotots. Siguro to mga boss, baka sa Tagalog ulit magamit to. Kasi papaayos ko pa yung makina. Talagang hindi pa pwedeng isagupa din sa dagat, delikado. Papasinta ko pa, tapos papagawa ko pa yung tambutso, bibili pa ako ng tambutso. Palilinis ko pa, magpapalit pa ako ng langis. Yan. Pag yung naayos na yung lahat, pwede ko na ikabit sa bangka. Pwede na siyang ibunso doon sa dagat. Tagang may 3 taon itong hindi nagagamit. Napa-stock na. Kaya anong nangyari ngayon, puro palakad ngayon ako. Kasi ito ginagamit ko sa paglalako, sa pagtitinda ko sa mga beach. Ito ginagamit ko sa mga beach yan, pag ako naglalako. Ngayon hindi ko siya magamit, kaya naglalakad na lang muna ako. Kaya mga boss, abangan na lang po nyo kung kailan ko magagawa itong makina. Sana magawa na, magamit ko na. Kaya hanggang dito lang po.
Yeah.